What's up mga kabunging? Ayan, ito naman ang vlogger ko ulit. Ngayon ay magbabike na kami ulit ni Kuya Bad. Ang angkasan, ipakita mo na yung bike ni Kuya Bad! Yan, yan, yung dati, yung, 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 yung birthday ni Kuya Bad, ay yung dati, ay nakaraan, ay binili namin siya kasama si Ate Reza. Si Tita Regine lang yan. Ay si Yeben ay wala na, nasa Mindoro kasi may sakit si magbabike na kami! three, two, one, possible! Ayan, ayan. Hello!
Ay, ang stand nga pala.
Ay, oo nga pala, nakalimutan ko. Uy, di ko mabuksan.
Wait lang.
Wait muna, stop.
Ano, stop. Hindi. Pakita mo na ikaw.
Pakita mo na. Uy, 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 uy. Ay, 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 ay. Bye-bye. Kaya nagbabike na kami. Ayan na kami. Uh, kaya ba, nakatigil pa yan. Kanina ako nakastand na. Makati bahay.
Miguel, tingin ikaw.
Hello!
Ah.
Ako, nakakasta ulit. Thank you. Thank you for very much. Pag ulit dito, bayadin ni Kuya Bad, nag three thousand pesos.
Hindi mo ma. three thousand pesos. Bulok ka naman. Ah. Sampay.
Ah.
Oh.
Na sila Sarah Joy.
Ayun. Sinasabi.
Sarah Joy.
Miguel, tingin ka sa camera.
Hello!
Ayun, nandito sa kabila. Nandito.
Hello!
Pakachupit. Ah, na. Diyos, Twinkle.
What's up, mga kasama?
Miguel, tingin ikaw.
Hello! Hello! Hi! Hello! Makita ko ko ang three pesos. Wow! Ay, mga kasama nga kabongeng ngayon, stop ng stop. Yan, tingnan mo, pag stop yan. <laughs> Tatawa ko.
Ah, sakit.
Pag nag-stop, yeah. Laki ng tae!
Hindi yan tayo po sa'yo na.
three thousand super bed. Ang yaman mo ba kay Bad?
Baba ikaw, Miguel. Baba.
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 Wait muna, stop.
Ano, stop.
Bakit?
<laughs> Stop muna tayo.
Ah, bakit?
Eh, magbababay ka na.
Lo! Eh, bye-bye now!